Hello, magandang araw. Ang pamagat ng kwento natin ngayon ay Ang Invisible Trophy ni Nana. Umpisa na natin ang kwento ha. Makinig sana tayo lahat ng mabuti. Isang araw, sumali si Nana sa pinakamalaking contest sa kanilang bayan, ang Barangay Super Talino Challenge. Nag-review siya ng husto, nag-practice ng araw-araw. Dumating ang araw ng contest. Ang mga tanong, ang hirap. Nagawa naman ni Nana ang lahat, pero hindi siya nanalo. Umuwi si Nana ng malungkot.
Wala akong trophy. Wala din akong premyo.
Bulong niya sa sarili. Pero pagdaan niya sa labas, nakita niya si Mang Eddie. Nagpapasan ng malaking kahon. Tumakbo si Nana para tumulong. Nagpasalamat si Mang Eddie.
Bait mo talaga, Nana. Ikaw ang tunay na panalo.
Nakangiti si Nana habang naglalakad pauwi. Parang may nagniningning na invisible trophy sa puso niya. Mula nun, alam na ni Nana, hindi kailangan ng tropeyo para maging panalo. Basta't may sipag, kabutihan, at pagmamahal sa kapwa, panalo ka.